Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano ba ang magiging sanction ng isang security guard na katulad natin kapag naka-accidental firing. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ito na nga mga ka-59, no? Pag-uusapan natin kung ano ba yung pwedeng maging sanction kapag tayo ay na-accidental firing natin yung ating service firearms. Syempre, kaya ako naisipan na gumawa ng content na ganito kasi marami akong nakikita sa mga 59 natin na ginagawang content yung baril, yung kung paano yung pag-turnover, di ba? Ang dami. Katulad lang nung isang ka-59 natin na nag-viral. Ginawa niyang content yung service firearms niya, ayun, pumutok, di ba mga ka-59? Sa akin lang naman, no, syempre, tayo naman mga security guard, karamihan naman sa atin, eh, marunong naman talaga tayong humawak ng baril. Alam naman natin yung tamang paggamit nito. Kaya lang, siguro, wag na tayong, wag na natin gawing content yung baril kasi napakadelikado niyan. Lalong-lalo na kung hindi naman tayo eksperto, 'di ba? Ang pwede lang magturo niyan yung mga eksperto talaga sa baril. Yung kumbaga, yun talaga yung profesyon nila, yan talaga yung pinag-aralan nila. Yun, sila pwede silang magturo at siguro gawin nilang content. Pero kung tayo yung mga security guard, eh siguro mas mainam na wag na lang natin gawing content yung baril kasi hindi naman tayo eksperto dyan. Ang iba naman ang trabaho natin eh. Trabaho natin is magbantay, 'di ba? Protektahan yung mga binabantayan natin para hindi tayo manakawan o mapasukan ng mga masamang tao. At ito nga mga ka-59, nag-search ako para ma-share sa inyo yung mga pwedeng maging sanction natin kapag tayo ay kumbaga naka-accidental firing o napaputok natin ang hindi sinasadya yung service firearms natin. Ito yung mga ka-59, isi-share ko sa inyo. Tara! Kapag ang isang security guard ay aksidenteng nakapagpaputok ng baril, ito ay karaniwang itinuturing na simple neglect of duty o simpleng kapabayaan sa tungkulin. Ayon sa Marigomen B. Manabat Jr., Pinagtibay ng Korte Suprema ang ganitong uri ng kapabayaan ay maaaring parusahan ng suspensyon at iba pang disciplinary measures. Ngunit hindi ito otomatikong katumbas ng dismissal, maliban na lamang kung may mas mabibigat na pangyayari gaya ng pagkasugat, pagkamatay o malubhang pinsala sa ari-arian. Ang aksidenteng pagpapatok ay hindi dahilan para matanggal sa trabaho, pero ito'y seryosong offense na maaaring humantong sa mga sumusunod. Batay sa implementing rules ng RA 5487, ang The Private Security Agency Law at ng PNP Supervisory Office for Security and Investigation Agency or PNP SOSIA. Narito ang ilang mga sanksyon ating alamin. Number 1. Suspension. Karaniwang parusa ay suspension ng walang sahod hanggang isang buwan para sa simpleng kapabayaan. Number 2. Stern Warning. Ang security guard ay maaaring bigyan ng stern warning para wag nang ulitin ang paglabag. Number 3. Obligadong firearm safety training. Ang security guard ay maaaring obligahin sumailalim muli sa firearms handling at marksmanship training bago payagang humawak muli ng baril. Number 4. Pagkansela ng lisensya. Ang lisensya o permit to carry ng isang security guard ay maaaring kansilahin kaagad kung makita ng PNP na mapanganib siyang bigyan muli ng pahintulot sa baril. Permanenteng disqualification. Maaaring hindi nabigyan ng firearms license or permit ang isang tao kung siya ay mapatunayang iresponsable sa paggamit ng baril. Kapag na-disqualify, hindi na siya maaari magtrabaho sa security industry kung kinakailangan ng baril ang kanyang posisyon.
At ayun nga mga ka-59, ano, sana nakuha kayo ng tip at idea dun sa isinare ko sa inyo na sana sa mga ka-59 ko, iwasan na natin na gawing content yung baril dahil syempre napakadelikado niyan. Pwede tayong madisgrasya o pwede tayong makadisgrasya ng ibang tao at pwede rin yung trabaho natin is masaalang-alang. Pwede rin tayong mawala ng trabaho dyan. Pwede tayong makancel yung lisensya natin. Kaya ayun, syempre ang lagi lang natin paalala sa ating lahat, always 10-3-5 tayo lagi sa mga 20 para 74 tayo, 16. Mga ka-59, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.